So sa ngayon ay ituro ko rin sa inyo kung paano ba mag uh, assemble ng isang makina na X R one two five na ano mga kagrasa. Uh, kailangan dito ang ating uh, position between the mechanic and the engine na ating assemble. So yun, pinakamahalaga po yun kasi pag hindi natin alam na kung ano ba ang dapat na posisyon sa nating mekaniko at sa, sa ating makina na ini-assemble, ay mahirapan po tayo mga kagrasa. So para mas madali lang, easy lang ang pag-assemble natin. So kailangan dito, ito ang kanyang side na to. Yan. Ito ang side ng sa clutch. So bali, <clears throat> ganito po ang kanyang posisyon, no? Hindi po tayo dito nag uh, simula sa pag-assemble. Itong ano, itong side na to, hindi po tayo dito nagsimula sa pag-assemble. So bali dito po tayo sa cover na to. So kailangan na uh, ganito kanyang posisyon, no? Dito ang lagayan ng bolt ng drain plug, ano, ano drain plug. Tapos dito rin ang footrest. So kailangan dito banda. So yan po, kailangan na dito ang posisyon na to, dito natin nakaharap sa atin itong lagayan ng footrest at saka ditong drain plug. So bali ganito po yung pag-assemble, no? So ang una natin ilagay ay ito pong ano, itong uh, counter shaft. So yan po ang una natin ilagay. So din tapos huwag muna itong ilagay, no? So ganito yun, ito yun ang pangalawa, main shaft. Tapos ilagay ito. So yan, washer. Tapos ito may yan, may spacer yan. Tapos yan, dyan yan nakalagay. Tapos ito namang ano, shifting drum. So dito sa ating shifting fork, ayun, dapat makita yung sign na L at saka R. So yung sa L ay dito nyo ilagay sa left side ng ating kamay. Yan, may mark nga L.
So yan, may marking siyang L. At saka ito naman may marking na dito, may marking na R. So yan, kailangan ito sa bandang ibabaw itong may marking. So yan, kailangan dyan sa right hand at saka sa left hand. So yan. Yan po. So itapat lang dito sa kanyang pinaka kanal. Huwag mo na itong lagay. So yan. Tapos ito naman, tapat lang dito sa kanal. Yan. Tapos itulak lang ng konti. So yan. So yan. Tapos yan, tapat lang sa kanal ng drum. Yan. So yan po ang paglalagay niya. Yan, ito naman crankshaft. So sa paglagay ng crankshaft ay kung mahirap ipasok ang bearing, side bearing, six to twenty-three po. So kung hindi, wala man pang baga, kasi sa iba ay binabaga po. Pero pwede lang po ito hindi lang bagahin. So kailangan pag nagpukpok ay pukpok dito. Yan, turo ko rin sa inyo. Kumuha muna tayo ng pangpukpok.
So yan, pag dito yan ang kanyang pinakalagayan ng pin ng conrod ay dito tayo pumukpok. Yan. Tapos sa kabila naman. So yan, dito na rin ang conrod. Kasi, kasi pag di niyo ganyan ay ma, ano yan, matabingi yan. Tapos yan. Pag dito naman, dito naman tayo pumukpok. Hmm. Tapos doon naman. Ayan. Tapos dito. Hmm. Tapos diyan. So, dito naman. Tapos dito naman. Hmm. Yan. Hmm. Para hindi na siya ma-disalign. Yan. Yan, check natin. So, yan po, okay na. So, okay na siya. At ito naman sa paglagay ng gasket dito. So, yan. Hangin muna tayo. So, dito, yan po may maliit na, yan dito, may maliit na butas dito, kailangan mapahanginan kasi masisira ang piston at saka yung conrod natin. Yan. Dito may mga butas ito sa bandang kabila. So, dito.
So sa paglagay ng gasket maker ay yun po, mag-ingat po tayo dito kasi pag mabara ito, maraming sisirain. So yun po. Kasi itong C one two five ay wala po siyang gasket sa gitna. Wala po siyang gasket na ikalagay. So gasket maker lang, gasket all. Ito. Yan. So sa paglagay ng gasket maker ay dito tayong parte naglalagay, dito tayong banda. Yan, dito yung banda. So yan, dito mag-iingat tayo dito. Dito lang yung parte maglalagay ng gasket. Kasi wala pong uh, ano, gasket maker lang pong lagay natin kasi walang gasket itong C one two five X R M. So dito lang banda tayo maglalagay. So wala masyado marami. Ayan. So yan, lagay po na itong pinaka-crank. Ayan. So yan, hanggang dito lang po mga kagrasa, no? Yun, mayroon naman kong isang video tungkol kung paano mag-assemble ng buong makina. So bali, dito po ay transmission muna tayo.